Kapag nilapastangan ng lider ang Diyos, ang kaparusahan sa bayan ay tagos.
Who is this stupid God? Stupido talaga itong putang kung ganun.
Mga kababayan, paulit-ulit tayong ginigising ng Diyos. Sunog, lindol, baha. Sa Davao mismo, sentro ng kapangyarihan noon. Ngayon, tila sentro na ng panginginig ng lupa. Kung tutuusin, hindi ito basta aksidente lang ng kalikasan.
You created some, something perfect, and then you think of a, an event that would tempt and destroy the quality of your work.
Baka ito na ang malakas na sampal ng langit. Dahil matagal na tayong nagbibingi-bingihan.
Stupido talaga itong putang kung ganun.
Hi everyone, welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth. Dito, open po tayong pag-usapan ang mga isyong may kabuluhan at makakatulong sa paghilom, pagbangon, at paglago natin sa totoong buhay. Minura ng dating Pangulong Duterte ang Diyos sa harap ng kamera. Tinawag niya ang Diyos na estupido, tanga. Nilait ang pananampalataya ng milyong-milyong Kristiyano. Naalala niyo? At ngayon, nasaan siya? Nandun siya sa The Hague, sa kamay ng hustisya. Hinahatulan sa mga kasalanang ginawa laban sa buhay ng mga libo-libong Pilipino sa war on drugs niya. Walang sino mang pinuno ang makakatakas sa hustisya ng Diyos.
Mag-aalas diyes ng umaga kanina.
Totoo po yan.
Dahil walang masilungan, mga upuan ang ginamit na proteksyon ng mga estudyante.
At yan ay nasa Biblia. Sabi sa Jeremiah twenty-three verses one and two, Woe to the uh, shepherds who destroy and scatter the sheep of my pasture, declares the Lord.
Sa gitna ng unti-unting pagbagsak ng bahay ng Sa isa pang kuha mula sa eskwelahan,
I will punish you for the evil you have done.
madilim dahil nawalan na ng kuryente sa silid-aralang ito.
Ang ibig sabihin nito, kapag ang leader ay ginamit ang kapangyarihan para sa kasamaan, hindi lamang siya ang tatamaan, pati na ang bayan.
Nagkalat na rin ang mga debris sa sahig habang nagpapalabas ang mga naghihiyawang estudyante.
Ang mga inosente ay nadadamay sa bigat ng kaparusahan.
Kaya kapag ang leader ay marumi, nagmamalaki at lumalapastangan sa Diyos, ang sumpa ng kanilang kasalanan ay bumabagsak sa buong nasasakupan.
Kita rin kung gaano kalakas ang lindol sa kuhang ito, kung saan nagbagsakan ang kisame pati mga ilaw. Hindi rin magkumahog sa pagtago sa ilalim ng mga mesa ang mga trabahador.
Sabi rin po sa Proverbs twenty-nine verse two, when the righteous are in authority, the people rejoice. But when the wicked rule, the people groan.
Balot din ng takot habang lumabas sa madilim na fire exit.
Kaya ngayon, bakit tila puro pagdaing, puro pagdurusa ang naririnig natin sa bansa?
Sa labas ng mall, humahagulgol sa takot ang kanilang mga kasamahang balot ng langis at uniforme.
Kasi nga po, ang mga pinunong pinayagan ng bayan sa halip na maglingkod, naging Diyos-Diyosan sa mga sarili nila.
Sa harap ng tindahang ito sa Barangay Rizal.
Nagyabang, nagsinungaling, at tinutulan pa ang Diyos mismo.
Halos iwagayway na ng lakas ng pagyanig ang bahay at mga paninda.
Kasi gumagawa sila ng mga bagay na ayaw ng Diyos.
Sa post ni Attorney Israelito Torreon, nakilala ang malaking tipak ng bato at mga puno sa gitna ng kalsada.
Alam nyo, mga mahal kong manonood, may mga kasalanang ginagawa ng tao na dahil sa kahinaan ay napapatawad agad.
May mga nasira ring bahay. Ganyan din ang sitwasyon sa bayan ng Lipa.
Pero pag ang kasalanan ay paglapastangan na mismo sa Diyos, yung tawagin siyang tanga, yung pagtawanan ang pananampalataya, ay ibang antas na po yan.
Natumba rin sa lakas ng lindol ang mga oxygen tank. Nag-ugaan din ang mga gamit sa loob ng bahay. Kita rin ang naging pinsala ng pagyanig sa bahay na ito sa bayan ng Baguiga.
Sa Galatians, sa Galatians six seven, do not be deceived, God is not mocked.
Pati na sa ilan pang mga bayan sa Davao Oriental na binisita ng B F P, may napinsalang tulay, nasirang mga bahay at napinsalang gusali.
For whatever a man sows, that he will also reap.
May ilang individual ding kinailangan i-rescue.
Malinaw po yan, nasusulat. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng hamunin ang Diyos at asahang walang kabayaran.
May ilang pasyente rin ng Davao Oriental Provincial Medical Center ang inilikas muna sa labas.
Asahang palalampasin ka lang. At ngayon, tingnan ninyo, ang Diyos, ang lupang minura niya, lumilindol, nililindol ang bayang pinaslangan ng mga inosente, hindi matahimik. Sila na kinatatakutan ngayon, na pinangangambahan, ngayon ay napapahiya. Ngayon sila ay napapahiya. Hindi po maipagkakaila. Hinding-hindi maipagkakaila. Kasi nga po, kapag ang leader ay gumagawa ng kasalanan, hindi lang siya ang nagbabayad. Ang bayan niya, mga anak, pamilya, mga inosente, napaparusahan din po. Gaya rin lang ng hari sa lumang tipan, ano po sa Bible tayo, kapag ang hari ay matuwid, pinagpapala ang Israel noon. Pero kapag masama, dumarating ang mga salot, tagtuyot, at pagkawasak. May mga sakuna po, ganon din ngayon.
Hindi kailanman mananahimik ang Diyos kapag binastos siya. Hindi po. Hindi siya bulag sa dugo ng mga inosente at lalong hindi siya tahimik sa mga kasinungalingan at panlilinlang ng mga nasa kapangyarihan. Hindi po bulag ang Diyos. Pero mga kapatid, huwag nating kalimutan, ang Diyos na nagpaparusa ay siya rin Diyos na mahabagin. Hindi siya nagagalit para sirain tayo, ang bayan, kundi para gisingin tayo.
Health workers and patients of the
Gisingin. Kung may lindol man, sunog o sakuna, hindi para patayin tayo, kundi para ipaalala sa atin, anak, bumalik ka na. Magbalik loob ka. Mga leaders, magpakumbaba kayo. Iyan po ang mensahe ng mga ganyang pangyayari. Kasi kahit gaano kalaki ang kasalanan ng leader, mas malaki pa rin po ang grasya ng Diyos. Kung marunong tayong manikluhod at magbago. Opo, kailangan lang pong magbago. Kailangan lang pong magbago. Ah, mga kababayan, hindi aksidente ang mga nangyayari ngayon. Ito na ang panahon ng pagkagising. Gising na po. Hindi lang dapat magdasal, dapat din pong magbago, magsuri, manindigan. Kasi kung mananatili tayong tahimik, magiging kasabwat po tayo sa kasalanan ng mga leader na nilapastangan ang Diyos at inapi ang bayan. Pero kung tayo ay magbabalik loob, kung tayo po ay tatayo sa katotohanan, maririnig ng Diyos ang sigaw ng Pilipinas. Maririnig niya po ang mga panalangin natin. Kailangan lang pong magbago. At tandaan natin, hindi kailanman tanga ang Diyos. Pero hanggat may mga taong nagsisisi, laging may pag-asa ang bayan. Ang Diyos ay hindi natutulog. Kaya bago pa dumating ang susunod na mga lindol, bago pa may mag- masunog ulit, magsisi na tayo. Bago pa dumating ang mga sakuna. Dahil ang tunay na pagbabago hindi magsisimula sa Malacanang, kundi sa puso ng bawat Pilipino. Magsisimula po ito sa mga puso ninyo, sa atin, sa mga puso natin. Magsisimula po ito sa atin. Kaya gising na po, gising na po tayo.
Kung uh, nagustuhan niyo po ang ating topic ngayon at um, hindi pa kayo napaka- nakapag-subscribe sa ating channel, please don't forget to subscribe, like, and share. Kasi dito, puro tayo real talk. Mabagsik pero mabait. Matapang pero makatotohanan. Ano po? And uh, biblical based po tayo, faith-based po tayo. Hindi tayo gumagawa-gawa lamang ng uh, ating sinishare, kundi tinitingnan po natin mula mismo sa kasulatan ng banal na aklat. Ano po? Dun, ito po ang ating foundation. Ang uh, at ito po ang aking ministry, to share the good news and to share the word of God. And gumising sa mga taong natutulog at magpaalala, hindi lang para sa inyo, para sa akin na rin po. Ano po? So thank you, thank you so much for watching. And just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you so much and see you in my next vlog. Thank you, thank you so much. God bless you. Magbago na po tayo at huwag nating kalimutan na ang paglapastangan sa Panginoon ay laging may kaparusahan at hindi ito kailanman malilimutan ng Panginoon. Lalo na kung ang leader mismo ang lumapastangan sa Panginoon. Ang bayan ay nagdurusa, tumatagos, hindi lang sa kanya, pati na rin sa lahat ng kanyang nasasakupan. Lubos-lubos. Opo.